Tinapay, tinapay! Bili na kayo ng tinapay habang nandito pa. Murang-mura, 20 lang ang isa. May hiling na tayong dalawang piraso. Guys, ang ating work ay nagtitinda ng tinapay araw-araw dito sa Barangay Cagotayan. May masipag na nagwawalis doon, oh, sa puno. Ayun, oh. <laughs> Ating isasama sa vlog. <laughs> Yan ang ating work everyday. Dami pa tayong paninda. Ating iikot pa dito sa barangay nito. Dami pa tayong iikutin tindahan dito. Salamat dito kay Boy, ng ating isang solid customer. Solid natin tong customer na to. Everyday itong nabili. Halos ko na ito, walang palya. Araw-araw talaga siya. Yan o, bakwit na naman yung tinapay. Dami na naman yung binili. Yun. Hinakot na naman. Hinakot na naman ng ating customer ang ating tinapay na paninda. Ito pa ang isa. Si Ate Nida. Mabili pa daw uli. <laughs> Kahit nakabili na ito kanina ay mabili pa uli dahil nabili na daw agad. <laughs> Ang bilis, naubos na agad.
Mabilis.
Kaya mahakot uli. Yung isa pang hakot. Oriental Mindoro, Philippines.
Ubos na bong ang iyong pandili, itong ano, Itong pandiagwa, yung
Alin te? Meron pa? Ayun, sa unahan, dami. Yun, sa unang-una. Oo. Yan ay may order niyan. 10 piraso na yan. Kaya yan naka-plastic na. Ano naman, oh. Ito ay bukid. Hulo na ito, mahulo na. Pero tingnan niyo naman paligid, oh. Napakalinis, oh. Malilinis ang mga nakatira dito, oh. Yung harapan, oh. Bagong walis na naman. Ito, uy. Pitong balot sa kanya, 500 ang pera. Mapera pala ang tao dito. Ayun lang, guys. Bye-bye. Tayo magsusukli muna.